Bagamat maliit ang posibilidad na maging bagyo, isa sa mga binabantayang L P A, nagpapaulan sa extreme northern Luzon. Ang update niyan at sa lagay ng panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa, alamin natin mula kay PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.
Magandang araw po sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay sa P T V four. Sa kasalukuyan, meron tayong minomonitor na low pressure area at kanina alas tres ng umaga, yung kanyang sentro ay huling namataan sa layong seven hundred ninety kilometers east-northeast yan ng Basco, Batanes. Itong low pressure area na ito ay nananatiling mababa ang tsansa na maging bagyo in the next twenty-four hours. Samantalang southwest monsoon naman ang nakakaapekto sa may southern Luzon, Visayas at Mindanao. Asahan natin dito sa Batanes at Cagayan yung maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat, pagkulog, sanhiya ng trough o extension ng low pressure area. Sa Bicol Region, Mimaropa, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, B A R M at Northern Samar, maulap na papawirin na ating inaasahan na may mga kalat-kalat din na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Mas magandang panahon ang inaasahan sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, pero may mga tsansa pa rin tayo ng mga localized thunderstorms, lalo na tuwing hapon at gabi. Wala naman tayong gale warning sa kahit na anong baybayin ng ating bansa. Ito naman ang update sa ating mga dam. At yan muna ang latest mula sa PAGASA Weather Forecasting Center, Veronica Torres.
Maraming salamat, PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. At paalala naman sa ating mga kababayan para maging ligtas sa lahat ng pagkakataon mula sa epekto ng pabago-bagong panahon. Ugaling tumutok dito lang sa P T V Info Weather.